Movie Recap Tagalog here. Tunghayan natin ngayon ang action comedy film na Justice High. Tara na't panoorin natin.
Sa hallway ng school, habang naglalakad ang high school student na si Chae-young kasabay ang teacher, may mga estudyanteng nag-cheer at ang iba naman ay nambubuli sa huling pagkakataon. Mahina ang pasensya ni Chae-young dahil di niya masikmura na makitang nabubuli ang mga mahihina. Maraming insidente ng away na sangkot siya kaya't na-kick out siya sa school. Ang ama niya na si Mister Yang ay black belter na nagmamay-ari ng isang judo training center. Dahil sa impluwensya ng ama, marunong siyang magkarate simula pa pagkabata kaya't di pa siya natatalo sa laban kapag may nakaaway siya. Nagpunta ang mag-ama sa bagong school na papasukan ni Chae-young at nakapag-enroll naman siya. Nagsabi ang teacher na may estudyanteng kasususpinde lang dahil sa pambubuli. Nagpaalala ang teacher na di sila mag-aatubiling suspendihin ang mga estudyanteng nambubuli dahil sa marahas na pag-uugali. Nagsabi ang ama na kabaligtaran ang anak niya, ang anak niya ang sumusupil sa mga pasaway na nambibiktima ng mga mahihina. Sa labas ng paaralan, binubugbog ng isang grupo ng estudyante ang classmate nilang si Jonggo dahil hindi ito nagpakopya sa test. Napansin ito ni Chae-young at binidyuhan. Dahil sa pangingialam, nilapitan siya ng isang estudyante at inundayan ng suntok, madali niyang naiwasan ito at binigyan ng leksyon ang sinumang sumugod sa kanya. Namangha si Jonggo sa ipinakitang katapangan at kagalingan ni Chae-young sa pakikipaglaban. Makalipas ang isang linggo, unang araw ni Chae-young sa paaralan, kaklase niya pala yung mga nabugbog niya. Umiwas sila ng tingin sa kahihiyan na nagulpi sila ng isang babae. Napansin niya na magkaklase sila ni Jonggo, natuwa ito na makita siyang muli at sinubukan siyang kausapin ngunit inisnab niya lang ito. Pagkatapos ng klase, nilapitan siya nito at nagpasalamat sa pagligtas sa kanya. Sinabihan niya ang kaklase na magkunwari na di sila magkakilala at layuan siya kung gusto talaga niyang magpasalamat. Sumunod na eksena, sinabi ng ina ni Jonggo sa mga customer na magsasarado na sila. Nagalit ang lasing na customer at tumangging magbayad. Tinulak nito ang ina niya at natumba ito sa lapag. Hinarap niya ang lasing na customer ngunit siya naman ang pinagbalingan at sinaktan nito. Sa huli ay umalis ang mga ito na di nagbabayad. Kinabukasan sa hallway, hinarang si Chae-young ng isang senior na si Seina at hiningi ang phone niya. Gusto nitong i-delete ang video ng mga kaibigan niyang nambuli kay Jonggo. Nang tumanggi si Chae-young, akmang sasampalin siya nito ngunit mabilis ang reflex niya, napigilan niya ito tapos ay pinatid niya kaya't napasalampak ito sa sahig. Sa huli, napahiya lang ito sa harapan ng lahat. Kinalaunan, nilapitan muli ni Jonggo si Chae-young para magpaturo ng self-defense. Nag-atubili ang kaklase ngunit nang sabihin niyang gusto niyang protektahan ang kanyang ina, dinala siya nito sa Judo Training Center ng ama. Nag-enroll agad siya sa training center. Samantala, kausap ng presidente ng Student Council na si Jin Hyuk ang principal ng school. Pinuri siya nito sa mahusay na pamumuno bilang opisyal. Lingid sa kaalaman ng principal, lahat ng bully sa school ay tropa ni Jin Hyuk at pinagtatakpan ang mga ito kapag may nagawang kasalanan.
Sa loob ng opisina ng S C, nagsumbong si Sena kay Haesong na kababata ni Jin Hyuk dahil napahiya siya ng kumprontahin si Chaeyoung. Gusto nitong bigyan ng leksyon ang babaeng hindi nirespeto ang pagiging senior niya. Nangako ang magkababata at magkaibigan na iimbitahan nila ang namahiya kay Sena. Pagkatapos ng klase, pumunta si Jonggo sa training ng judo. Kakaumpisa pa lang, napagtanto niya na hindi ito magiging madali para sa kanya. Nag-push up, jumping rope at nag-stretching muna siya bilang panimula. Tinuro sa kanya ni Chaeyoung ang tamang paraan ng stretching para maging mas flexible siya. Kinabukasan, naramdaman ni Jonggo ang epekto ng unang araw sa training. Halos hindi siya makalakad papuntang school sa sakit ng katawan. Pinagtawanan siya ni Chaeyoung at nagbirong mas mahirap ang mga susunod pang mga training. Habang walang klase, ipinatawag siya ni Jin Hyuk sa opisina ng S C. Nakilala niya sina Jin Hyuk at Haesong at napagtanto na tinawag siya dahil sa hindi nila pagkakaunawaan ni Sena. Di nakaramdam ng takot si Chaeyoung kahit pa mga senior na ito at may posisyon sa school. Nang tanungin kung bakit niya itinulak si Sena, kumpiyansa siyang sumagot na ipinagtatanggol lamang niya ang kanyang sarili. Sinabi rin niya ang tungkol sa apat na estudyante na nambugbog kay Jonggo dahil hindi ito nagpakopya. Nagalit si Jin Hyuk sa kanyang pag-uugali ngunit hiniling sa kanya ni Haesong na humingi ng tawad at makakaalis na siya. Nagsorry siya kahit labag ito sa kalooban niya tapos ay umalis. Nagalit si Jin Hyuk kay Haesong dahil hinayaan itong makaalis kahit di pa ito tapos na kumprontahin si Chaeyoung. Sa training center, nagmimerienda si Jonggo, Chaeyoung at ama nito. Nagtanong si Jonggo kung bakit walang kaibigan si Chaeyoung sa kabila ng ganda, talino at lakas nito. Sinagot ng kaklase na kapag hinayaan niyang mapalapit ang tao sa kanya, masasaktan lang siya pag nawala ito. Sinabi naman ni Jonggo na mananatili pa rin ang alaala umalis man ang mga tao. Naantig si Chaeyoung ngunit di ito pinahalata sa kanya. Kinagabihan, pumunta sina Jin Hyuk, Sena, Haesong, at ang kanilang grupo sa isang restaurant para salubungin si Gang Shik, ang lalaking nasuspinde dahil sa pambubuli. Nag-usap ang dalawa sa labas ng kwarto. Binanggit ni Haesong sa kaibigan na dati ay nakikipag-away lang sila kapag may nang-away sa kanila. Pero parang iba na ang nangyayari ngayon, wala na sa katwiran ang kinikilos ng kaibigan. Sinabi nito na naghahanda siya sa pagsali sa isang gang. Nagbanta si Haesong kay Jin Hyuk na subukan niyang sumali sa gang at magkakagalit sila ng tuluyan. Kinabukasan sa paaralan, isang gangster na nagngangalang Yoon Tae ang dumating upang makilala si Jin Hyuk. Nagsabi ito na bayaran na ang membership fee sa lalong madaling panahon. Si Yoon Tae ay isa sa pinakamataas ang posisyon sa gang kaya't maingat sumagot si Jin Hyuk. Kahit na si Jin Hyuk ay taeng-tae na na mapabilang sa gang, mas gusto ni Yoon Tae na mapabilang si Haesong sa kanilang gang. Alam niya kung ano ang kakayahan ni Haesong at nag-alok pa ito na siya na ang bahala sa boss niya tungkol sa membership fee. Gayunpaman, hindi interesado si Haesong at naglakad palayo. Bad trip naman si Jin Hyuk at nasa mood na manakit ng tao.
Napagtripan niya si Jonggo at inutusan si Gangsik na dalhin ito sa kanya. Dalawang bully ang binitbit si Jonggo ngunit pinigilan sila ni Hesong at nagsabing huwag sundin ang utos ni Jin Hyuk. Nakita ito ni Gangsik at binugbog si Hesong sa pag-aastang mas mataas siya kay Jin Hyuk. Bigla namang dumating si Chaeyong at sinabihan si Jonggo na may training siya sa judo ngayon. Nang pigilan siya ni Gangsik, binugbog niya ito. Humanga si Hesong sa nakitang kasanayan ni Chaeyong sa karate. Naging interesado si Hesok na mag-enroll din sa karate, kaya't sumama ito kay Jonggo. Nagsimula agad siya kasabay ni Jonggo. Tinanong siya ni Chaeyong bakit mabait ito sa kanila ganong kasama siya sa grupo ng mga bully. Sinabi niyang kumalas na siya sa grupo dahil di niya na masikmura ang ugali ng mga ito. Gusto niya ring matuto ng karate para ipagtanggol ang sarili. Sa school, nagkasalubong sina Sena at Chaeyong sa hagdan. Tinawag siya ni Sena at sinabihan siyang magbigay galang sa senior. Napadaan si Hesok at sinabihan si Chaeyong na pumunta na sa klase. Nagalit si Sena at tinanong ang kaibigan kung bakit umiiwas na ito sa kanila. Umamin si Sena na mahal niya ang binata ngunit sinabi nitong magkaibigan lang sila. Nagwika si Sena na, "Oh yes, kaibigan mo ako. Kaibigan mo lang ako, and I'm so stupid to make the biggest mistake of falling in love with my best friend." May sakit ang ina ni Jonggo kaya't si Hesok at Chaeyong lang ang nag-training. Tinanong ng dalaga ang intensyon niya sa pag-aaral ng karate. Binanggit niya na dati siyang nagbo-boxing sa middle school at gustong ituloy ang pagsasanay. Dahil alam niyang dating bully si Hesok, hinamon niya ito ng sparring. Sinubukan niyang gamitin ang nalalaman sa boxing ngunit wala man lang ni isang suntok ang tumama sa dalaga. Madaling natalo ni Chaeyong ang binata at pinaalalahanan ito na ang kapangyarihang walang hustisya ay karahasan lamang. Sa sumunod na eksena, nakatanggap si Jin Hyuk ng tawag mula kay Yoon Tae na sinisingil na ang bayad sa pagsali niya sa gang. Simula sa araw na iyon, kinikila ng mga bataan niya ang mga estudyante sa loob ng school. Sinubukan ni Jonggo na pigilan ang nambubuli sa isang kaklase niya na ayaw magbigay ng pera. Gayunpaman, di pa sapat ang kasanayan niya kaya't pati siya ay nasaktan ng mga ito. Napaaga ang pagpunta niya sa klase ng judo. Sinabi niya kay Master Yang ang lahat ng nangyayari sa paaralan. Malungkot siya at di niya man lang naipagtanggol ang kaibigan at sarili niya. Sinundan ito ng eksena kung saan, tinuro ng master ang teknik ng karate chop. Seryosong nagsikap na magsanay sina Jonggo at Hesong. Naging parang isang pamilya na ang nabuo nilang samahan sa loob ng pasilidad. Isang araw, umalis si Master Yang para magtrabaho sa ibang lugar. Habang wala silang training, naisipan nilang manood ng sine pagkatapos ay naglaro sa arcade. Kasunod nito, dinala sila ni Jonggo sa restaurant nila. Tuwang-tuwa ang ina ni Jonggo at sa wakas ay nagkaroon na ng mga kaibigan ang kanyang mahiyaing anak.
Pauwi ng bahay, dumaan muna si Haesong at Chaeyoung sa isang convenience store. Duda pa rin ang dalaga sa motibo ng senior. Nagkwento ito na minsan ay nakaranas siya ng pang-aabuso sa isang boxing coach, wala siyang kaibigan ng mga panahon na yun kaya't napilitan siyang sumali sa isang grupo na di maganda ang impluwensya sa kanya. Nauunawaan na ni Chaeyoung ang pinagdaanan ng senior at seryoso itong magbago. Kinabukasan, kinamusta ni Haesong ang kaibigan. Ibinunyag nito na sa wakas ay nabayaran na niya ang leader ng gang at member na siya nito. Simula bukas, susunod na sila sa gang na mamumuno sa buong school. Galit na galit si Haesong sa kaibigan at hiniling na bawiin ang desisyon. Nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa na nauwi agad sa suntukan. Nagbanta si Jin Hyuk na sasaktan si Chaeyoung dahil alam nitong may gusto ang kaibigan dito. Nang maglaon, inutusan ni Jin Hyuk si Sei na imbitahan si Chaeyoung sa opisina nila. Di nagtagal ay nakatanggap si Chaeyoung ng text galing kay Seina at pinapapunta ito sa opisina ng S C. Pagdating doon, inihain sa kanya ang tsaa na may pampatulog. Humingi ng tawad si Seina sa kanya. Nang iinumin na ni Chaeyoung ang tsaa, tinabig ito ni Seina, na napagtantong mali ang kanyang ginagawa. Pumasok si Jin Hyuk at sinampal si Seina sa hindi pagtupad sa plano. Pagkatapos ay sinakal ni Gang Sik si Chaeyoung habang sinusuntok naman ito ni Jin Sok. Nahihirapan siyang huminga sa pagkakasakal at hindi niya maipagtanggol ang sarili. Sa loob ng silid, narinig ni Jonggo ang mga bully na nag-uusap tungkol kina Jin Hyuk at Chaeyoung. Napagtanto niya na bihag ng grupo si Chaeyoung kaya't pinuntahan niya agad si Haesong para ipaalam ito. Tinawagan ni Haesong si Jin Hyuk na nagsabing pumunta siya sa school kung gusto niyang iligtas ang dalaga. Pagdating sa auditorium ng paaralan, sina Haesong at Jonggo ay napaligiran ni Gang Sik at ng mga bataan nito. Inatake sila ng mga estudyante, ngunit sa pagkakataong ito, ang dalawa ay may kasanayan na, na ipagtanggol ang kanilang sarili. Nabugbog din sila sa laban, ngunit sa huli ay nagawa nilang talunin ang lahat. Pagkatapos nito, dali-dali silang tumuloy sa opisina at nakitang nakatali si Chaeyoung sa upuan. Nagbanta si Jin Sok na wawasakin ang mukha ng dalaga kung tatawag sila ng pulis. Inutusan nito si Haesong na lumapit at lumuhod sa kanya. Sinapak niya ito at paulit-ulit na sinipa. Kumilos na si Jonggo at inatake si Jin Sok gamit ang karate chop na tinuro ni Master Yang. Gayunpaman, nadaig pa rin siya nito at ginawa siyang punching bag. Sa pagkakataong iyon, nagawang makalaya ni Chaeyoung sa pagkakatali sa tulong ni Haesong at handa niya nang harapin si Jin Sok. Maaaring mas malakas siya kaysa sa mga bataan niya ngunit kung ikukumpara kay Chaeyoung, isa lamang siyang bully. Ipinakita ng dalaga ang kasanayan niya sa karate at binugbog ang lider. Desperadong gumamit na ito ng cutter, sa huli ay lupaypay itong nakasalampak sa sahig.
Sa huling eksena, naghihintay si Jonggu at Chaeyoung ng oras nila, habang ang ilang babae ay nagsasanay sa klase ni Master Yang para matuto ng karate. Si Haesong naman ay inaasikaso ang pag-e-enroll ng isang teenager. Tapos na po. Kung nagustuhan mo ang recap, subscribe ka naman dyan, comment, like at share mo na rin, para mas dumami pa ang ating mga video. Hanggang sa muli, ingat!